Anak, napansin ko lang, makulay na naman yung profile picture mo. Ano na namang pinaglalaban mo?
100 years na nips, Nay! Kailangan makiuso!
Anong 100 years ang nips? Hindi 100 years ang nips. Sapin-sapin festival kaya ngayon. Rock and roll to the world! <laughs> Aray! Aray! Aray!
Nay, sorry, Nay.
Ang sakit! Ano na naman yung ginagawa mo?
Nag-twerk it like Miley lang, Nay.
Ano yung twerk it, twerk it like Miley na yan?
Uso to, Nay, uso.
Anong uso? Sabog na nga yung uso ko. Pumasok ka doon sa kwarto, mag-aral ka doon, gumawa ka ng assignment. Uso-uso, twerk it, twerk it like Miley. Ano ba yun? Hindi na mag-aral. Ito, cellphone na to. Ay! Ang ganda pala. Ah, ganda. Paano ba yung ginagawa? Ganun. Ganun. Masaya pala ito. Ano ba yun?
Nay!
Ay, ano ba yan?
Ano yan?
Wala, nag-play. Nag-play lang. Doon ka sa kwarto, mag-aral ka doon mabuti. Gawin mo lahat ng assignment ng kaklase mo.
Haba ng speech, Nay!
When tomorrow comes, I'll be on my own. When tomorrow comes, I'm life, life, life.
Nay! Nay! Nay!
Ano ba yon?
May assignment kasi ako dito, Nay. Sabi, kung ang whistle daw ay pito, ano naman ang whisper?
Sus! Whisper lang, di mo alam. Eh di napkin. Rock and roll to the world.
Rock and roll to the world.
Di pwede na yan.
<laughs> PBB na! Ang gwapo-gwapo talaga ni Bailey! Tapos yung isa kakulay ng nanay ko!
Hoy! Nanonood ka na naman ba ng PBB?
Halata naman, Nay, di ba?
Di ba't pinagsabihan na kitang huwag kang manonood ng mga batang marshmallow na yan?
Nay, hindi sila marshmallow.
Eh, ano sila?
Para mo silang kakulay! Paminta!
<gasps> Rock and roll to the world! Finally, Ariel happened to me. I was feeling kinda...
Hi, Nay! Hi!
Ano na naman yon?
Nay, kasi ang atat mo.
Sus! Maliit na bagay. Bakit?
Kasi naman, Nay, ano, bukod sa ang init-init mo, mukha ka pang uling.
Ah, gusto mo ng mga ganyan-ganyan, ha? Meron din akong ganyan. Anak, palayo ka ba?
Bakit, Nay?
Eh, ang sarap mong pukpukin eh. Doon ka sa kwarto! Rock and roll to the world. Ano na naman yung pinaglalaban mo?
100 years po ng nips, Nay!
<laughs>
<laughs>
Record na.
Nagre-record na, friend.
<laughs> Tinignan ko mga ako. Anong 100 years ang MIPS? Hindi 100 years ang MIPS. Sapin-Sapin Festival kaya ngayon. Rock and roll to the world. <laughs>
Ha? PBB na! Ang gwapo-gwapo ni Bailey! Oh, tira pa! Ay, naku talaga! Tagal pumasok sa laro.
Akala ko may sasabihin ka pa kamukha ng nanay ko.
Ang tagal.
<laughs> Ano ba una?